Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 80 armas isinuko sa Marines sa Maguindanao del Norte at Cotabato City. Convoy umano ng PNP chief na gumamit ng EDSA bus lane, iniwasang kumpirmahin ng liderato. Asong si TikTok na sinagip sa Negros Occidental, matagumpay ang operasyon para tanggalin ang 5 Indian targets.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan. Ngayon,
Ipinresenta sa publiko ngayong araw ng 1st Marine Brigade ang aabot sa 80 armas na isinuko ng mga residente mula sa mga bayan ng Maguindanao del Norte at Cotabato City. Ayon sa pamunuan ng Marine Brigade, parte ito ng programang Small Arms and Light Weapon o SALW Management Program. Maliban sa presentasyon ng mga armas, tinalakay din nila ang kasalukuyang sitwasyon sa seguridad sa Cotabato City dahil sa sunod-sunod na krimen, gayon din ang estado ng Operation Center ng Philippine Marines sa bayan ng Datu Blah Sinsuat at Maguindanao del Norte. Nakatakda ring bumisita at makipagpulong si Rear Admiral Jose Maria Ambrosio Ezpeleta, ang Officer in Command ng Philippine Navy, para tiyakin ang kasalukuyang sitwasyon ng mga bayang nasasakupan ng mga ito. Umiwas si Philippine National Police o PNP Chief General Rommel Marbil na kumpirmahin kung ang convoy na huling gumamit ng exclusive bus lane sa EDSA kagabi ay kasama siya. Sa panayam sa DZBB ngayong araw, sinabi niyang hindi niya sasagutin ang tanong dahil naibunyag na ang plaka ng sasakyan. Ayon sa ulat, sakay ng convoy ang ilang matataas na opisyal ng PNP. Nilinaw ni Marbil na bawal gamitin ng mga pulis ang bus lane maliban kung may emergency. Samantala, sinabi ng PNP spokesperson na si Brigadier General Jean Fajardo na hindi maaaring ihayag ang pagkakakilanlan ng mga sakay ng convoy para sa kanilang seguridad. Ayon sa Department of Transportation o DOTR, ang EDSA busway ay eksklusibo para sa mga pampublikong bus, mga sasakyang pang-emergency at otorisadong government vehicles. Ang asong gala na si TikTok ay nasa maayos ng kalagayan matapos ma-rescue noong Martes sa Murcia, Negros Occidental. Siya ay sumailalim sa matagumpay na operasyon at kasalukuyang binibigyan ng anti-tetanus shots, antibiotics, anti-inflammatory medicine at pain relief upang mapagaan ang kanyang pakiramdam. Patuloy siyang inoobserbahan at sasailalim sa 7 araw na laser therapy para sa mas mabilis na paggaling ng kanyang mga sugat. Samantala, patuloy ang investigasyon upang matukoy ang mga salarin sa kalupitang dinanas ni TikTok. Umabot na sa 65,000 pesos ang pabuya para sa sino mang makapagbibigay ng impormasyon sa kanilang pagkakakilanlan. Matatandaang natagpuan si TikTok na may 5 Indian target sa leeg at paa. Agad na nagtungo ang Batch Project PH mula Granada, Bacolod patungo sa Murcia upang sagipin siya at mabigyan ng agarang lunas. Sa ngayon, nagpapagaling siya sa pangangalaga ng mga veterinaryo. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renzo Linon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.